Ayan na. Parating na, oh. Hala, paano kaya ito makalusot? Welcome to my vlog. Sinay Bailing naman nakita sa vlog ko. <laughs>
Tamo, di makadaan yan.
Ay, oh, ano, yan traffic, maubos na yan. Maubos na yan. Hala, tingnan nyo, oh. Diyos ko, ako ang kinakabahan dito. Tapos ito pa yung truck na malaki. Uy, dalian nyo, kay truck, may truck na malaki, oh. Delikado yan. Tingnan mo, oh, umatras. Hindi talaga, ako'y Diyos ko, yung ulo, tumatango-tango, mamaya may, may maano dyan. Tingnan nyo, oh. Oh. Kinabahan talaga ako dito kasi alam nyo malangga, may lamay kasi dyan. May nakaano. Itong truck na malaki, oh, delikado. Agoy. Agoy, agoy, agoy. Agoy! Ito po. Ala, wala na. Ah, wala na. Hindi kayanin kasi may truck din sa likod. Ito, puno to ng bato, oh. Kita mo yung puno ng bato. Pag ito umatras, sapul. Dalian nyo, kay baka maano kayo dyan. Diyan pa talaga dumaan itong mga bata na ito. Oh. Yan, nagka-traffic-traffic na. Ayun, oh. Ayan, shout out dyan sa mga ano, driver. Ayun, labasan ng mga estudyante. Ew! Gusto mo, may bato! Uh! Oh, ang bigat niyan, oh! Hi! Palo, Judith Mahinay! Judith Mahinay! Ah. Ah, Judith Mahinay, ah, Judith Mahinay. Follow niyo ako. Hi! Hala, guys. Hala. Agoy, Diyos ko po! Ayun. Hala, grabe. Tingnan mo. Ang ulo naman ni Andy rin ang nak- na, ano, sa video. Hi, guys! Follow, Judith. Judith Mahinay, follow. Oh, Judith Mahinay, follow mo ako.
Ah, oh, sabi kayo, huwag kang parang aral yan. <laughs> Hey!
Hala! Labasan pa naman ang mga estudyante, oh. Oh, ayan.
Meron pa doon, malaki.
Ang daming estudyante.
Tayo rin. Magaling ganyan.
Ha? <laughs> Ninervyos ako kanina.